Habang palala ng palala ang tensyon sa pagitan ng Hamas at Israel, matapos ang surpresang pag-atake ng Hamas sa Israel at pumatay ng isang libo at apat na raan na walang kalabang-labang mga sibilyang Israelita, na naging daan para magdeklara ng digmaan ang Israel laban dito, para panagutin ang mga terorista. At layunin ng Israel na burahin na ng tuluyan sa mundo ang Hamas. May isang grupo naman ng mga militante na nagmula sa Northern Lebanon at pilit na nakikisawsaw sa salungatan ng Israel at Hamas. Ito ay ang Hezbollah. Ano nga ba ang Hezbollah? Gaano sila kalakas? At kahit ang pamahalaan ng Lebanon ay hindi sila kayang kontrolin kung saan sila nagkakanlong. Yan ang pag-uusapan natin ngayon kapag tuluyan ng lumala ang pagkakadawit nito sa laban ng Hamas at Israel. Tuluyan kaya nitong kaladkarin ang Syria at Lebanon sa digmaan? Isang paalala, hindi ako propesyonal na historian o mamahayag. Ang videong ito ay bahagi lamang ng aking pagsasaliksik sa mga importanteng kaganapan na nangyayari sa mga nakaraan at maging sa kasalukuyan. Ito ay magsisilbi lamang gabay para sa mas malawak pang impormasyon at kaalaman. Mas makakabuti kung magsasaliksik pa kayo ng husto para sa inyong kakuntentuhan. Binibigyan ko lamang ng buhay at aral ang mga pangyayaring nakapaloob sa aking video. Maraming salamat po. Ang Hezbollah ay isang kilusang Islamista na suportado ng Iran na may isa sa pinakamalakas na puwersang paramilitar sa Gitnang Silangan. Ang grupo na may pangunahing base sa hangganan ng Israel-Lebanon ay maaaring maging wildcard player sa digmaang Hamas-Israel at magdulot ng mas malawak na salungatan sa rehiyon. Ang salungatan na nagsimula sa nakamamatay na pag-atake ng Hamas sa Israel noong Oktubre siyete at kumitil sa buhay ng isang libo at apat na raang Israeli. Ito ay nagkaroon ng malawak na epekto sa Gitnang Silangan at nagdulot ng mga diplomatikong alitan at protesta sa buong mundo. Kasunod ng mga pag-atake na iyon ay ang pagganti ng Israel sa pamamagitan ng airstrike sa Gaza Strip at halos apat na libo ang nasawi sa mga Palestino. Ang pagbagsak ay kapansin-pansin sa hangganan ng Lebanon-Israel, kung saan ang Hezbollah at Israel ay nakikipag-ugnayan sa mahinang tit-for-tat skirmish mula nang magsimula ang digmaan na naglagay sa buong rehiyon sa mapanganib na gantihan. Pero teka, paano nakilala ang militanteng ito? Habang sinasalakay ng Israel ang Lebanon noong nineteen eighty-two, mula sa mga nadudurog na mga tipak ng bato, lumitaw itong Hezbollah nang makuha ng puwersa ng Israel ang kalahating teritoryo ng Lebanon.
Dumaan sa maraming labanan at retaliation ang Hezbollah hanggang sa lumakas ito noong nineteen eighty-five. Matapos magsagawa ng iba't ibang mga pag-atake, partikular sa embassy ng Amerika sa Beirut. Nakipaglaban din sa Civil War sa Lebanon na nagtapos noong nineteen ninety at napalaban sa digmaan laban sa Israel noong taong two thousand. Ang Hamas at Hezbollah ay hindi madalas magtagpo o magkita ng harapan. Sa katunayan, ang dalawang grupong Islamista na ito ay lumalaban sa magkasalungat na panig sa Syria. Sa panahon ng digmaang sibil sa Syria, ang Hezbollah ay nakikipaglaban sa panig ng diktador na si Bashar al-Assad, habang sinusuportahan naman ng mga militanteng Hamas ang oposisyon na karamihan ay Sunni. Ang Hezbollah ay isang grupo na nagmula sa sangay ng Shia ng Islam, habang ang Hamas ay Sunni. Ang Shia at Sunni ay bagamat parehong Islam, ngunit magkaiba ng ritual at paniniwala sa batas ng Islam. Makalipas ang ilang mga dekada, ang mga pinuno ng Hamas at mga pinuno ng Hezbollah ay ilang bisis na nagpulong. Sa madaling sabi ay nagkasundo ang dalawang Islamistang pangkat at parehong binansagang terorista ng taga-kanluran at U S A. At ang mas malalim na koneksyon ng grupong nakabase sa Gaza sa Tehran ay malawak na kilala. At ngayon sa digmaang Hamas at Israel, kumukuha ng atensyon ang Hezbollah sa Israel sa pamamagitan ng pambubomba nito sa Israel. At ginagantihan naman ng airstrike ng Israel ang Northern Lebanon kung saan naroroon ang Hezbollah. Isang mapanganib na digmaan laban sa Hezbollah at Israel ang napipintong magaganap. At natural, makakaladkad dito ang mga bansang Arabo, isang indikasyon na maaaring lumala pa ng husto ang labanan. At ito ay maaaring hahantong sa pakikidigma ng Israel laban sa mga Arab nations. Kung puwersa ang pag-uusapan, no questions, walang laban ang Hamas at Hezbollah sa Israel. Subalit nandyan ang Iran na hindi man direktang humahamon sa Israel ay maaaring ang Iran mismo ang utak sa kaguluhang ito sa Gitnang Silangan. Samantala, inililikas na ng Saudi Arabia ang kanilang mga mamamayan sa Lebanon sa takot na maipit ito sa digmaan. Maging ang Pilipinas ay naghahanda na rin para ilikas ang libo-libo nating mga kababayan sa Lebanon. Dumadagundong naman ang banta ng Iran sa Israel. Kung hindi ito hihinto sa pambubomba bilang ganti sa mga Hamas, ay magsisisi umano ito sa huli dahil ito na ang magiging katapusan ng Israel. Ngunit hito si Netanyahu, hinimok ang mga sundalong Israelita na lumaban katulad ng mga leyon at ipaghiganti ang mga Hudyo.
Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe. Magkomento na din kung ano sa inyong palagay. Ano kaya ang kahihinatnan ng digmaang Hamas at Israel? Saan hahantong ang labanang ito kung hindi maagapan? Sapagkat malalim na ang mga sugat sa bawat panig na inosenteng sibilyan ang siyang nagdurusa. Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.